Kuko bay.
Hawakan mo, baka ma, ano? Baka ma, huwag mong ano, baka.
Sus. Ah, dalawa kinain niya.
Okay.
Ayan mga kabingwit, na naghahanda na kami. Paalis na kami papuntang dagat. Yan yung mga pamingwit namin. Yan, kape, termos, na yung box na lalagyan ng isda. Yan si Edward, nandun si Marlon. <laughs> Nauna na. Oh, tara. Bitbitin mo na yung ano bay. Uy, box pala. Ako magbitbit sa box. Oh, ayan mga kabingwit, papunta kaming fish market. Bibili kaming pamain. Ayan, kasama ko si Edward, saka si Marlon. Si Marlon medyo ano pa yan, hangover. <laughs>
Down tayo, down.
Okay lang yan. Di man yan na alam mo nag-inom tayo. Bili tayong pain yung makahuli. Yung katulad ng nakaraan. Uy.
Naliligo rin siya, naka-video rin, di ba? Nagali ang pagpupunta, papasok.
Nakabrep.
May nakapwesto na rito ah.
So, andito kami sa fish market. So, ayan. Makikita nyo, napakaraming isda dito. Yung pusit. Bangos. Ayun, daming sasa. Eh, ano na, oh. 10 lang yan, bro. Ang daming isda. Ayan, lalaki ng hipon. Kano?
35.
Oh, meron pa iba dyan. Ha?
Sariwa. Galunggong na. Oo. Ayos ang galunggong oh.
Galunggong?
Sarap ipaksiw yan ah.
Bili tayong galunggong.
Galunggong, galunggong.
Mamaya. Ikot muna tayo. Dalagang bukid, oh.
Oo, dalagang maliliit.
Pusit.
Yan, so andito kami ngayon sa tindahan ng bingwit. Yan oh. Ang daming bingwit dito. Magkano yan, ganyan?
Walang brown.
Ano yan?
Logi, logi.
Magkano yan?
Nasa
Yan yung panjigging.
165 lang oh.
165.
Panjigging.
Hindi ka mabali yan, maghagis.
Di ba?
Hindi.
Yan yung panjigging talaga.
Casting ito.
Casting.
Ganda oh.
165 tapos yung motor 200. Ah, ang laki.
Ilan ang weight? Ilan? 2.5. Ano?
Ano? May taga pa tayo doon.
Wala pa dito.
Yan. Bato. Yan, daming bato. Yan oh. Pwede siguro ni sa
35 grams magaan.
ano, mga subid.
Kam gram.
Oh, ang dami oh. Yan, motor. So, ayan mga kabingwit, nandito na tayo sa spot na pamimingwitan natin. So, ang daming nakapwesto ng bingwit doon sa pinestuhan namin nung nakaraan. Dito na lang tayo pwesto sa may nakahuling bakoku nung nakaraang Friday. Ayan. Andun, ang dami ng nakapwesto. Andun tayo nakahuli ng talakitok. Ayan. So, dito tayo. Dito tayo. Ayan. Baka sakali makahuli tayong bakoku. Yan si Edward, kinuha na yung armas niya. <laughs> Si Marlon. So ayan, i-update ko na lang kayo pag may huli na tayo.
Habang nagpe-prepare ka sa vlog.
So ayan, nag-sit up ng mga bingwit yung mga kasama natin. Yan. Yan, nagpapain na si Marlon. Pakita mo yung pain, Lon. Ano ba yan? Yan, sariwang-sariwa yung hipon, oh.
Maliit na ano.
Magkano ang kilo niyan?
45.
45 isang kilo?
Oo.
O, magkano na yan sa atin? 700?
Hindi sariwa.
700 lang naman ang kilo ng pamain namin.
Malambot.
<laughs> Kailangan may makahuli talaga. Kasi ayan, ang lalaki ng hipon, oh. Oh.
Pag wala na huli, kainin natin hipon.
Ang laki ng hipon. So, 45 isang kilo. Napakamahal nito. Nasa mga 600, no?
Bago tayo makahuli na ito, baluga na tayo. Grabe init.
Meron niya, malabo tubig, oh.
Okay. Ready to fire.
Sige, hagis mo. Bibidyohan kita.
Yalla, bismillah. Si bismillah. Aywa. Oh, yun, sakto. Doon yung bakoku. Yan. So, abangan na lang natin kung may kakagat. Sigurado may kakagat yan. Kasi malabo yung tubig, oh. Maganda yung tubig ngayon. Grabe palang kawil dun, oh. Ang dami, oh. Ilan yan? So, tayo naman maghahanda tayo ng itong maliliit na pang malakapas. Kasi mga talakitok maliliit yan. Dito yan. Ito yung gagamitin natin na taga. So, gagawa muna tayo. Yun. So, jackpot tayo kasi kakahagis lang may kumagat kaagad. Yan. May huli kaagad tayo. Uy! Salmonite! <laughs> Ang lakas sumila. Oh.
Kala ko sapsap eh.
Salmonite, oh. Okay na, di na tayo masiro.
A few moments later.
Ayun, oh. Hala! Ang laki, bay. Hinahinay lang, bay. <laughs> Yun, oh. Oh. Abangan natin. Si Edward naman nakahuli.
Bit-bit to.
Ha? Bidbid? Uy! Hinahinay lang, bay. Kay... Sana? Layo pa?
Ayan ah.
Oh. Uy!
Uy, bakoku.
Kuko, bay.
Hawakan mo, talo, hawakan mo. Baka ma, ano?
Oh.
Baka ma, huwag mong ano, baka.
Sus. Ah, dalawa kinain niya. <laughs> Laki.
Wow, bakoku!
Sabi dito ngayon bakoku eh.
<laughs> Tara, doon tayo.
Laki. Uy, taga-video eh.
Oo nga.
<laughs>
Oh, bakoko!
Woo!
<laughs>
Kahuli rin. Dito yung nakaraan bakoku. Tapos ngayon, yan oh, may bakoku talaga, bahay talaga bakoku yan dyan.
Kilala, Mia Mia.
Oh. Patay, sarap na sinigang mamaya nito.
Agoy. Paano tanggalin to?
Ang baon?
Oo.
Ano yung pangawil mo?
Oh. Ano, nabaon oh.
Tingnan natin yung panungkit dito. Baka matagas tayo.
Ah, laki. Higit sa nakangkal. Lapad oh.
Ago, uy. Oo.
Sarap.
Isama mo yung nakahuli.
<laughs>
Hawakan mo, hawakan mo to.
Oh, bay.
Ay.
Ayos ah!
Ah, masyallah. <laughs>
<laughs>
Oh, okay na.
Nakabakokong na naman.
Laki. Dito yung bahay ng bakoku, no?
Ganyan yung kala yung ano nung nahuli nila, ganyan.
Oo, ganyan. Yung unang huli, yung pangalawa dyan, malaki pa dyan.
Nalunok?
Nakawala ya lalong bumaon eh.
Ta.
Lalong inilalim eh.
Dalawa. Ay, sa isa lang.
Hilain mo.
Wala nga, Sob. Hindi ko makuha.
Dito sa ilalim. Ayan. Anuhin mo dito sa ano.
Ikaw nga, akin na, hawak ba?
Di matanggal. Baon na baon. Yan na, inoperahan na. Ay, di na mabuhay yan ba? Ito pinakawala natin ba?
Ay, kaluoy man.
Nandito eh.
Ay, grabe laki, oy. Biya ko ba? Maliit pa nga yan ang huli namin.
Pasaway lang to kaya nahuli.
Ayan. Grabe laki, oy.
Galing.
Masyallah.
Galing.
1 0 2 0 bakoku?
You know? <laughs>
<laughs>
Hugasan mo muna. Wala ano yung ano.
So, ayan mga kabingwit. May huli ulit. Andiyan yung isda? Wala, nakawala.
Sabit yung taga, oh. Unat eh.
Sumabit yung isda. So, ayan mga kabingwit, update tayo. Alas 4 ng hapon, may kasama kaming naghagis ng bingwit niya, oh. Doon sa tulay, <laughs> pumunta yung bingwit, <laughs> sumabit. Ayan na. Oh. Sino kaya yung tao na yan? Kilala ko yan eh. <laughs> Oh. Sumabit. Yung hagis niya, dyan siya sa baba, nakapwesto yan. Pag hagis niya, doon pumunta sa taas ng tulay. Buti walang tumamang kotse.
Yan oh, ganda kasi yung pwesto niya dito ah. Ah, nasa ilalim siya oh. Kaso ng paghagis, lumampas.
Wala.
So ayan mga kabingwit, alas 5 na. Kailangan na magkape.
Sus!
Sobrang init.
Sus, kumamiya.
Oh, ito yung masarap dito. Yung donut.
Do not buy, do not buy.
Oh, nagdikit po. Kape. Yan. Ano masasabi mo, bay?
Sus, lami ah.
<laughs>
Lami kaayo.
Oh, ayan mga kabingwit, pauwi na kami ng ligpit na. Yan, kumain na lang ng donut para mawala yung <laughs> ito niya yon. Sinara mo na lon.
Oh.
Kita sana natin yung bakoku. Di okay na yan. Yan, so paggabi na. Alas, ano na sa ba? Mag alas 7 na ng gabi. Mag alas 7 na dito, pero maliwanag pa oh. Ayan. Pahinga na. So maya-maya, uwi na kami. Yan oh. Luya. Maliwanag pa, alas 7 na. Yan, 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 yan. So, ayan mga kabingwit, ito na lang yung huli natin. Kunti lang yung huli natin ngayon. Isang bakoku, tapos may maliliit na ano to, salmonete. Salmonete Rosalinda. <laughs> Yan. At isigang natin yan. Sus, grabe sarap ng sabaw niya, no? Laki bakoku. Oh, hanggang sa sunod na episode. Hanggang dito na lang muna. Ayan, luto na mga kabingwit. Ganito na yung nahuli natin. Sus, grabe na mito ng sabaw, oh.
Doon.
Saan na? Ayan natin, Lon. Oh. Sus, ah, grabe na.
Ah, kalami oy.
Grabe na mito ng sabaw. Kain tayo mga kabingwit. <laughs> Ah, bay, masasabi mo, bay?
Ah, daghang lami.
<laughs>
This ain't over. You know that.